Hi guys! Welcome back to my channel. Update muna tayo sa Jella, Jema Galanza at Ella De Jesus. So, habang ang iba ay busy na sa mga sariling team na nagpa-practice, ito namang Creamline, pa bakasyon-bakasyon lang muna, di ba si Alyssa sa Taiwan. At ngayon nga, nung nakaraang araw lang, si Jema Galanza at si Ella De Jesus ay pumunta ng Osaka, Japan. O, di ba? Iba din ang Jella, may pa post New Year pa silang dalawa, pa bakasyon-bakasyon lang itong ating Team Creamline. Easy-easy lang. Pero malapit na ang kanilang training at February na ata magsisimula ang PVL 2024. Gayon pa man, enjoy muna ang Team Creamline sa mga sariling bakasyon. O, di ba? Parang honeymoon lang yan ng Jella, di ba? So, yan na po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong paka-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload. Bye-bye!